Oh no!
Hi mga kapreni! May dumating na naman na in-order ko, kapreni, kaya wag niyong isipin na mapera ako, ha? Kailangan ko lang talagang gawin to para magka-content ako. Yung mga nagpapakat ng wallpaper, kapreni, nagte-trending yung mga video nila. Baka sakaling kapag ganun ang ginawa kong content, mag-trending din ang video ko. Kapreni, mas malaki ang kita kapag ka malaki ang views. Sana all kumikita kapag ka malaki ang views. Dalawang wallpaper ang in-order ko pero isa lang muna ang ipapakat ko. Kitang-kita nyo naman, kapreni, kung gaano ako kadaldal habang nagbubukas nito. Kakaiba ang talent ko. Kulay gray ang rep na to, kapreni, kaya ang napili kong kulay na wallpaper ay gray na lang din. Kapag ka may design ang pinili ko, mas mahal, kapreni. Siyempre, dun ako sa mas makakamura. Gumamit pa ako ng metro niyan, kapreni, pero mali ang pagkakagupit ko. Unang sukat, mali kagad. Sa pangalawang sukat, kapreni, dun ako tumama. First time ko magdidikit nito, kapreni, kaya hindi ko alam kung saan ko sisimulan, sa gitna ba o sa gilid. Kaya ang napili ko, dito na lang sa gilid. Mas mahirap pala ito idikit, kapreni, kaysa sa foam bricks. Yung nasa kwarto kasi namin, kapreni, foam bricks ang nakapakat. Yung mga napapanood ko na nagpapakat nito, kapreni, parang napakadali lang sa kanila. Hindi ko pa naipapakat to mga kapreni, pero parang pagod na ako. Sabi ng nanay ko, tutulungan daw niya ako para daw mapaganda ang dikit. Tutulungan daw niya ako, kapreni, pero nagluluto ang nanay ko. Palagay ko, mas hindi kayo nakakatulong sa akin, nay. Wala pa man sa kalahati ang dinidikit ko, pero parang ayoko na. Kaya sabi ko sa nanay ko, nay, kayo na lang ang magdikit, ako na lang ang magluluto. O kaya ang gawin nyo, iwanan nyo na lang ako mag-isa dito, hindi kayo nakakatulong. Siyempre, joke lang yun, hindi ko sinabi sa nanay ko yun. Gumupit ako ng panibago, kapreni, kaya ganitong ayos na lang ang ginawa kong pagpakat. Parang mas madaling idikit, kapreni, kapag ka ganito. Kaya kung saan mapapadali ang sitwasyon, kapreni, ganun na lang ang gagawin ko. Sa sobrang excited ko, kapreni, kinabit ko kagad, kaya si Ruichi umiiyak ng mga oras na yan. Kaya mapapansin nyo, medyo may lukot ang pagkakadikit ko. Iniiwasan ko talaga magkaroon ng lukot, kapreni, kaya lang hindi talaga maiwasan na hindi magkalukot. Kung sasabihin nyo naman, kapreni, na pangit talaga ako magdikit, ede kayo na magaling magdikit, kayo na! Sumasabay lang talaga ako sa uso, pero dapat hindi na lang ako sumabay. Para mapadali ang sitwasyon, kapreni, bumili na lang kaya ako ng bago. Kaya lang wala akong pambili ng bago. Kaya tiis-tiis na lang mga kapreni sa malakas ang konsumo ng kuryente. At least may ginagamit na ref, di ba mga kapreni? Dati, kapreni, nakakabili kami ng ref, second hand nga lang. Mga ilang buwan lang namin ginagamit, kapreni, lumalamig na lang, hindi na nagyayelo yung freezer. Nakatatlo kaming biling ref na second hand, kapreni, puro ganun ang nangyayari. Kaya bandang huli, kapreni, nakikilagay na lang kami sa kapitbahay. Tapos, nung kukunin na namin yung nilagay namin sa kapitbahay, wala na daw. Niluto na pala mga kapreni. Wala daw pala silang ulam. Joke-joke lang yun mga kapreni. Baka mamaya magalit yung kapitbahay ko sa akin. Baka mamaya maniwala kayo, hindi talaga totoo yun ha. Kayo naman oo, parang hindi kayo mabiro, no?
Hindi ko alam mga kapreni kung maganda ang kalalabasan nito. Ayan na nga ba ang sinasabi ko, kapreni. Imbis na gumanda, kapreni, ang pintuan, parang pumangit lalo. Yung Zonrox mga kapreni, tinanggal ko na yan. Binalik na naman ng nanay ko. Sabi ko sa inyo kapreni, kapag mayroon akong tinanggal, ibabalik din ng nanay ko. Napagod ako mga kapreni, hindi lang talaga halata dahil maganda ako. Wala na kayong magagawa, pagbigyan nyo na lang. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!